Ito na po ngayon ang update doon sa mga pinaabot niyong tulong para sa mga kababayan natin na nasalanta ng lindol sa Cebu. Sama-sama, tulong-tulong na nagre-repack, nagkikilo ng bigas at meron ding tolda na sa init at sa ulan ay meron man lamang silang pangtabing. Salamat po sa inyong pagtuwang, sa kagandahan ng inyong puso, purihin ang Panginoon. Nawa pagpalain pa kayo ng Panginoon sa inyong pong ginagawa. At alam niyo po, hindi lamang basta pagkain ang ating maipapaabot sa ating mga kababayan din doon. Maging ang salita ng Diyos na mas kailangan ng tao sa mga ganyang pangyayari ng buhay. Hindi lang yung pagkain, dahil yung mga pagkain na yan, saglit lamang, ilang araw lang ay mauubos na din yan. Pero yung salita ng Diyos, pag yan ay tinanggap nila ang ating ah, Panginoong Kristo, yan po ay mananatili sa kanilang puso at sa kanilang buhay. At sama-sama nating ipanalangin na sa pagkakataong yan, yan nawa ang magbigay sa kanila ng pagkakataon upang kilalanin nila ang ating Panginoong Hesus, upang tanggapin nila ang ating Panginoong Hesus bilang kanilang tagapagligtas. At lagi niyo pong pakatandaan, it is more blessed to give than to receive. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.